Sobrang init, guys, so ako lang mag-isa dito naghintay ng bus. 5:30, 5:40 kasi darating dito. Oh, sobrang init, guys. Nag-umbrella na ako. Nagpayong. Payong, payong ba tawag sa English? Ah, sa Tagalog? May bus na paparating pero parang hindi yan ata eh. Ah, hindi. Hindi siya, guys. Sobrang init. Ako lang mag-isang naghintay ng bus. Buti pa yung bus ng 5, 10:30. Dumaan na. Kaso lang, double ride ako, guys. Ayun oh. Kasakay na sana ako. Kaso lang, double ride, double pay. Pag double ride, double pay. Diba, guys? Lapit na, 20 minutes. Ah, 10 minutes na lang, darating ng bus. 10 minutes na lang, guys. Ayun. Kasi pag double ride ako, guys, 240 plus 240, 480. Sayang yung 240 ko, guys, diba? Pangbili ko na lang ng soft drinks. Dito ko sa tapat ng metro. Hindi ako hinatid ngayon ng asawa ko dahil may trabaho siya. Mamaya pang 12 ang uwi niya. So, no choice. Maghintay ng bus. Yan. Maghintay ng bus. Wala pa rin bus. Nasa bus na ako, guys. So, ito lang ako sa inyo. Yan. Guys, nasa bus na ako. Walang katao-tao. Oo, konti lang.
Pila kami guys. Yan, nasa mall na ako guys. Lamig na. Kasi kanina ang sobrang init. Yan guys. Nasa mall na ako guys. Yan. Try natin puntahan yung bag. Nagsisale siya guys. So, si Stradivarius.